Alam naman, malay mo, pagpalain kami.
Ito, ah, paalis na ako. May naabot naman ta- na tayo kay ate kahit konti. Hindi na lang natin ipinakita. Eh, yung anak mo, te, ha, ingatan mo at laging nababasa.
Opo, opo, opo.
Ayan na, kawawa naman si ate. Nilalamig yung anak niya nandun sa stroller.
Ayan ang pinakahuli.
Eh, paano tatay niya? Saan?
Ano na po, eh, wala na po kami.
Nangapit bahay ba? Kaya mo yan, te. Nga lang eh, basang-basa kayo.
Talaga po, sana, sanay, sanay po, sanay naman po ako. Dito na ako lagi.
Eh, yung anak mo kasi, yun ang ano problema dyan eh.
Ganito na po talaga buhay namin sa province.
Ah, eh, tumulong naman tayo konti.
Malayo pa kasi province namin.
Hindi na lang natin ipinakita pero yung galon na yan ng tubig sa akin yan eh. Binigay ko na lang sa kanya.
Kaya pag dito na ako sa Maat, okay na yung
Uh, okay, kung sino man na nakapanood sa video na to, nandito lang sila sa harap ng Amazing Show sa Pasay, sa P I C C area. Nandito lang sila. Eh, gustuhin man natin tumulong pero konti lang din yung naitulong natin sa kay ate.
tatrabaho po kasi sila.
Na kung sino man yung uh, may magandang loob dyan, na makapanood sa video kong ito, yan si ate, kayo anak niya. Hindi lang natin pakita na sa stroller siya. Sige guys, maraming salamat. Te, salamat! Yung anak mo te ha, ingatan mo.